What's up mga panalo? Yun, magandang umaga mga panalo. So for today's vlog, ah uh, ito, meron tayo dito, uh, tawag dito, luxury cover, no? Saka R C B cover. So tagdalawa lang tong order ko, may dumating na. So ganito yan, no? Yung makapal na salamin ng ating uh, luxury crankcase. So ito yung crankcase natin dito. Wala tayong R C B ha, pangit yun. <laughs> Joke lang. So ito yung ano, luxury natin. So sa mga nababasagan ng ganito at saka yung mga nagpipade na, yung nagkakaroon na ng mga smallest crack, yung maliliit, saka yung mga dents, so yung masiselan dyan, meron tayong available, ano? So sa mga gusto mag-order nito, kung gusto na agad magkaroon ng reserva, P M agad, papadala natin through L B C, yan. So siyempre, down payment muna ha, wala na tayong C O P, nai-scam tayo eh. So ito yan, no? So possible ito yung sa R C B kasi ito yung makapal eh. So sa Racing Boy ito na luxury crankcase, eh, sa na crankcase transparent. So ito R C B to. Ito yung sa luxury. So kita naman sa guide nung ano eh, tabas. So parehong-pareho nito. So yun yung difference. Almost same sila ng laki pero ah, uh, ah maliit, maliit talaga pala yung sa R C B. So hindi na sila maglayo ng laki pero kitang-kita natin na pang R C B to. And then ito naman ay pang luxury crankcase. So sa mag-order nito, hindi na natin i-reveal dito kung magkano yung presyo. P M na lang kaagad, ano, mabilisan. So yun na nga, gaya ng sinabi ko, kapag na-aksidente, natumba yung motor nyo at uh, nagasgasan yung pinakang lens, yung pinakang salamin niya, ay uh, available na sa atin ulit. So apat na piraso lang available natin dito. So paunahan na lang. At yung mga naka-luxury dyan, sa gusto magpa-reserve, P M na kagad, tapos down payment agad din, ano, para mapadala din natin. Kahit ngayong araw, papadala din natin. Para bukas, nandyan na. Okay? So matibay yan. So hindi pa tayo nakapag, ano, itong isa siguro, ah, uh, isang araw, basagin natin, pasuntok natin kay Kanor. Kung lulusot yung kamay niya dito, o mawawasak yung kamay niya. Makapal yan, mga panalo, yan. Oh. So, ito yan, ha, ito yun, yan. So sasabi niyo mahuna yan, ha. Hindi yan mahuna. Matigas yan. So tatanong iba, hindi pwede po bang pang long ride yan? Pwedeng pwede po mga panalo. O, meron tayo itong rubber mallet muna para di na magasgas ng ito. Yan, oh. Yan, ha, oh. Yan, oh. Yan. So, wala nagagasgas, ha. Ayan. Nagagasgas din pala. Kaso, syempre, matigas siya, matibay. No? So, hindi man lang bumitak. Sabihin natin yan, oh. Hmm. Hmm. Ganun katigas. Yan, ha. Na-drop, na ano natin, na-testing na natin. Tibay niya, no? Yan, oh. Gas-gas lang inabot, pero hindi siya nabasag, mga panalo. Sabihin na natin rubber mallet to, pero napakabigat ito. Ito ay halos kalahating kilo ang timbang. Kahit sabihin rubber mallet. So, kung sa ordinary nga mga salamin ito, ay mababasag na, ano. Kita nyo naman kung gaano kalakas yung hampas natin. So, siguro dito, uh, pag meron tayong mga tropa na may gasgasan ganito, magkakaroon tayo ng drop test ng panibago. Subukan natin. So, Available natin, ulitin ko lang, para sa luxury crankcase at para sa Racing Boy. So yun lang guys, maraming maraming salamat at uh, happy ano na agad, Merry Christmas and Happy New Year na agad advance. So sa mga gusto mag-order, P M lang kagad at doon natin kung sasabihin yung presyo. Ano. Iba-iba lang din kasi pag meron kayong uh, extra nito, lalo na siguro kung kayo ay uh, mag-endurance, ano. So pag mag-endurance kayo, kasi siguro maganda tayo, may dala tayo nito eh. Kasi hindi natin masabi, oh, matumba yung motor or siyempre may stock tayo sa bahay na ganito. Iba-iba rin kapag uh, meron tayo available. Magagamit natin yung unit natin agad kapag napalitan natin ito. <coughs> Excuse me. So pagtanggal nito is four millimeter lang na allen, depende kung anong bolts na nakalagay sa inyo. Example ay naka G R five. Madali lang tanggalin yan. Ilang piraso lang naman yan. Then, next time, uh, ituturo natin sa inyo kung paano ilagay ito. Pero ang dali lang nito mga panalo. Bali, pag tinanggal nyo lang yung stock, tanggal, tandaan nyo lang kung saan nakaposition, tapos ibalik nyo ulit. Then, meron pa tong o-ring, yung pinakang uh, high temp na o-ring, at ingatan nyo maipit pag nagkakabit kayo para hindi magkaroon ng tagas. So, yun, available, four pieces lang to. Paunahan na lang. Yung isang araw, nagpapahanap sa akin si Ardel dito. So, yun pala, pinost ko, baka naman, mga panalo. Pasuyo na lang ako, pa-report na lang ng account na yun. Pasaway na yun, ano? So, nakita niyo yung post ko sa Facebook. Baka makikita niyo. Pasuyo na lang, pa-report na lang. At saka sa mga mag-C O P dyan, pasensya na po. Hindi na po tayo magpapa-C O P. So, D P muna before tayo uh, mapadala ng item. Ano? So, iba-iba kasi pag may down payment, hindi tayo matatalo. Kasi ang nangyari, nagpadala tayo ng item, tapos hindi na-receive. Siyempre, bayad po namin yung shipping fee nun, uh, four hundred forty-five. So, hindi naman lahat. Alam nyo, sa totoo lang, din sa loob ng ilang taon ko pagpapadala sa L B C, uh, ganito yan eh. Mas mahal po ang mga C O P sa totoo lang. Alam nyo kung bakit? Kasi po, i-declare natin yung presyo ng item. Example ito, binibenta natin to halimbawa ng nine thousand. So, nakadeclare yung price, tataas yung shipping fee. Bakit? Kasi nga, nakadeclare yung price. Siyempre, pag mahal ng item, pag mahal din ng shipping. So, example, sinabi lang natin sa L B C itong crankcase, ano lang yan, boss? dalawang libo. O, di ba, mga shipping fee niyan is mga one hundred fifty pesos to two hundred. So, pag ito ay C O P, i-declare mo ang presyo nito. Kasi yun yung re-receive mo sa branch collect. Ano? So, pag sinabi mong nine thousand to, edi ang mga shipping yan, mga five hundred. Kasi, dineclare mo yung price, tataas yung shipping fee. Kaya mas maganda pa yung ano, ah, tawag dito. Tawag dito, ah, yung, ano yung tawag sa isa? Code. Cash on delivery, okay din yun. O kaya yung C O P na isa, bayad nyo na sa amin yung uh, item, tapos yung C O P naman is cash on pick up, diba? Bali, ang cash on pick up, pick up nyo na lang is yung shipping fee na lang. Mas mura yun. Yung C O P kasi na isang ginawa namin is literal na C O P. Kumbaga, doon ka magbabayad lahat ng presyo ng item mo, pati yung uh, tawag dito, Yung shipping fee at saka yung item. Yun yung isang C O P. Dalawang klaseng C O P. Yung isang C O P para lang sa uh, tawag dito, shipping fee. Yung isa naman, literal na babayaran mo lahat yung shipping, pati yung item. Yun. Paliwanag ko lang about sa L B C. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Second is sa mga customer natin na nagbablog tayo, nakakatingin sila dito dahil sa ating vlog. Maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa ating uh, shop. Yun, siyempre sa mga staff natin. Siyempre yung kapatid ko, si Kuya Aris. At siyempre si R J, tas yun sa nanay ko. Okay, yun, maraming maraming salamat. Yan na mga panalo. Ingat tayo palagi. Ayan, basta pag kailangan nyo nito, P M nyo ako, okay? Thank you so much.